Nanawagan si BARMM Chief Minister at UBJP Secretary General Abdulraof Macacua sa mga taga Maguindanao del Norte na iboto ang mga kandidato ng partido. Sinabi naman ni UBJP Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Datu Tucao Mastura na walang silbi ang salitang matu tanu kung hindi pupunta sa presinto at bumoto sa halalan sa Lunes. Panawagan naman ni UBJP Maguindanao del Norte Vice Gubernatorial Candidate Datu Marshall Sinsuat na huwag ipagpalit ang boto sa pera. Para kay Maguindanao del Norte with Cotabato City re-electionist Congresswoman Bai Dimple Mastura, tuloy ang mga programa at proyekto na nasimula ng LIMO sa distrito. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Dinagsa ng kanilang mga supporters ang mga kandidato ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP sa kanilang grand rally sa bayan ng Parang araw ng Lunes. Pinangunahan ito ni BARMM Chief Minister at UBJP Secretary General Abdulraof Sammy Gambar Macacua.
Na sang-ayon ba kayo? Ayon kanu sa nia ba i butuan tanu na si Datu Tucao? Na nia ba i sitwasyon tanu sa maya, manggula. Na pagitung i upama nengka Maguindanao del Sur, kita nu Maguindanao del Norte na makataban si Datu Tucao, sertas makataban man. Ka nasisita da option tanu sa tabanan. Basta kay politician na nasisita, ya nin direksyon na nasisita makataban. Na makataban si Kagi Ali, makataban sekanin si Datu Tucao, si Bombit sa maya, timbang gakua tanu bun sekanin, Tawi-Tawi, Basilan na makua tanu silan, ya nin mana na entu pan ba nabuo i BARMM. Na endaw i kabuo na BARMM, na mailay nu i kagkasigay na development tanu sia sa Maguindanao del Norte, entero na BARMM.
Sa rally, sinabi naman ni UBJP Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Datu Tucao Mastura na walang silbi ang salitang matu tanu kung hindi pupunta sa presinto at bumoto sa halalan sa Lunes.
Na su pandi u umpungan, pandi u manga mujahidin, na ya den dapat na paganay na pagatu tanu sa sinapang i pagatu tanu, na ya pagipatut imantu na pinsir bu i pagatu tanu, na kailangan langun tanu na mauma giyoto a petsa 12 na sumung tanu sa presinto. Kadtalu i minister, matu tanu. Matu tanu. Uway, ugaid umanan tanu. Matu tanu agu mutu tanu. Matu tanu. Mutu tanu. Mutu tanu. Mutu tanu. Ya namba. Apia entu na ka pagatu ku, pagatu ku. Ida di ka sa presinto. Tiawan tanu.
So, miyakadsimple sa manaya su kapagatu ago su kapembutu. Ha? Na malbod nia ka pedsulat ka. Su di man mataw na isulat ka. Pakategel ka sumulat, sumalang ka. Entain i ngaran ka, sino?
Panawagan naman ni UBJP Maguindanao del Norte Vice Gubernatorial Candidate Datu Marshall Sinsuat na huwag ipagpalit ang boto sa pera.
Na nia ba i mapangeni tanu kanu sekanu ba nia a madakel a taw, i di tanu miug sa inggay tanu kanilan i langun den a probinsya na pegkuan nilan, na nia tanu bun a nia a kangapakayan pangkemamal sia sa Maguindanao, nia importante na nia su manga lukes tanu, pagali tanu, nia sa BARMM a nia sila Chief Minister a makatanding sa lekitanu sia sa probinsya, enggu makatabang sa lekitanu sia sa probinsya na Maguindanao, na di tanu idsambi sa pilak, kurta, su lukes tanu, su endaw i edtalu nu umpungan nu MILF, kagina katawan ku i nia madakel sia ba, sia sa Iranun area, na member u MILF.
Para kay Maguindanao del Norte with Cotabato City re-electionist Congresswoman Bai Dimple Mastura, tuloy ang mga programa at proyekto ng nasimulan na LIMO sa distrito.
Na insha Allah, namba i kiug ku a manga legacy a ma-continue ku upama saki pan i ma-re-elect, insha Allah. Gusto niyo pa po ba na patuloy pagbibigay ng LIMO program? Yes! Gusto niyo pa po ba na sa oras na hospital kayo, meron kayong Congressional District Office na mapuntahan at madaling lapitan? Yes! Gusto niyo po ba na meron kayong makukunan ng mga libreng gamot? Yes! Alhamdulillah, di ku den basi papalendun i mabitiala ku. Saki su wata nu, number 2 sa balota, Mastura Dimple for representative. Our governor number 2 sa balota, Mastura Datu Tucao for governor. Number 2 sa balota, Sinsuat Datu Marshall for vice governor. 222, today, tomorrow, together forever!
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.